We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling, 'cause sometimes I do tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time.
Hello, good morning everyone. Uh, nice morning sa ating lahat, saan man ang sulok ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon. Sana nasa magandang kalusugan tayong lahat. So today, mga kaibigan, TEOSOK vacation dito sa South Core. So kami naririto. So on travel kami. Samahan nyo kami mga kaibigan. Let's go on travel. And please don't forget to subscribe and like and subscribe and hit the button bell para updated kayo mga kaibigan sa mga videos na ina-upload ko. Sa mga kaibigan, uh, magkita-kita kami ngayon sa ating family doon sa sa uh, sa Daejeon. So kasi ito ang ano nila dito, tradition, um, TEOSOK vacation, mag-ipon-ipon ang bawat family. So, samahan niyo kami mga kaibigan. Narito ang aking kaibigan. Kasama ko ngayon, si Lance Lance Lance. Alright, let's go on travel. Let's go. So guys, punta kami ng uh, vacation ngayon dito sa kanila. Kaya mag-vacation din kami doon. Ako, ang kasama ko si Dads. So, dalawa kami. Nagkasabay pagsakay, pero iba-iba ang ruta namin. Kasi TEOSOK na dito sa kanila. Kaya, baba na ako ng escalator. Ayun, yung kasama ko na una na. <laughs> Medyo malamig dito ah. <laughs> Ayan, yung kasama ko na nag-aapura. <laughs> So, upo muna tayo dito saglit. Ha? Saan na tayo?
Hello mga kaibigan, upo muna kami dito saglit habang nag-aantay kami ng aming train. So our train is coming. So antay muna tayo dito saglit, upo muna tayo dito saglit. So kasama ko ang aking kaibigan. So nagpicture-picture pa siya doon, okay? Sa mga hindi pa nakakaalam kung anong ibig sabihin ng TEOSOK, ito ay All Saints Day sa atin, kasama na yon. So mga kaibigan, nandito na ang ating train. Okay. Hihinto na ang ating train, sasakay na tayo. Kasama ko ang aking kaibigan. Tara, let's go mga kaibigan. Samahan nyo kami.
Huwag kang munang ano. Dito na oh. O, three. Huwag kang maingay. Oh, huwag ka na mag ano. Ikaw kasi. Hmm. Ha? Ay, thank you Lord.
So itutuloy ko mga kaibigan, kanina sinasabi ko na ano po ba ang TEOSOK. So ang TEOSOK sa atin ay ito ay All Saints Day. Ngunit sa kanila ay kasama ng vacation. So ang vacation nila is four days, ngunit sa atin naman ay two days lamang po. So ang ating celebration sa All Saints Day is only one and two at same ang buwan na uh, pag-celebrate. Ngunit sa kanila ay iba-iba, iba't iba ang uh, magkaiba ang pitsa. So hindi pareho. Sa every year, iba-iba. So yan ang ibig sabihin ng TEOSOK Vacation, ang pag-ipon-ipon ng bawat family. So start na ating travel mga kaibigan. Naghinay-hinay na pagtakbo ang ating, nagdahan-dahan na pagtakbo ang ating train. <laughs> Pasensya na, mix-mix yung language natin is kasi mix din yung lingwahe natin, kaya minsan din natin maiwasan na nami-mix yung salita natin. Okay.
Ano, saan mo kinukuha dyan sa labas?
Oh, nagtakbo.
I-ano ko nga yung cellphone ko.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까.
Hindi, maraming tao sa
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또
Easy
어떻게 지낼까.
Oh, diba?
너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아.
Dilim.
너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘.
오늘 데이트도 멋졌어.
Tingnan mo muna tingnan.
너무 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까. 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식 내일 그걸 먹으러 가볼까. 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 마음도 알 것 같아.
Ganda na tingnan.
모두 다
Oo.
너의 눈만 바라봐도 내 마음을 들킬 것 같아. 아, 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼.
Oo,
네가 날 떠나가 버릴까봐.
meron.
쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘, 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 널 끌어안을게. 네가 너무 좋아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼.
Paano kasi Oo.
네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘.
Pero hindi pa eh.
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해. 세상은 따뜻해. 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해. 우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아. 때론 오해하고
미운 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고 지켜줬잖아. 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 날 비추는 햇살과 같아. 시간이 흐를수록
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 it's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는
Nagmali ako sa aking ticket. Dalawang ticket ang kinuha. Pinapapalitan ko yung ticket ko kasi mali pala yung binigay sa aking ticket. Kaya nagtaka ako bakit hindi ako pinapasok dito. Doon ako sa kabila daw. <laughs> Grabe. Nabago tuloy ang oras ko imbis ten, ten forty-one. Ah, fourteen forty-one. Na-adjust na naman ang oras ko.
You sure staring at me like I can do something for you.
Grabe. Dito na ako, tama na. Nakapasok na ako sa insaktong gate. Ang daming tao. Ay, grabe. Buti na lang nakasakay ako ng maaga.
Grabe, ang daming bakasyonista. Oh, may nalipat din pala. <laughs> Dito sila bumaba, doon sila sa kabila palang hagdan. <laughs> Kala ko ako lang. Pero sa akin kasi ang may mali yung cashier. Ay, hindi niya narinig. Ang Boryong at saka Kiryong magkaparo-pareho ang tunog. Kaya doon ako napunta sa Kiryong instead ng Boryong. <laughs> Buti na lang maaga ako napunta dito. Na-check ko pa yung ticket ko. Kaya mahirap pag uh, on time ka nagpunta dito kasi minsan may mistake. Kaya nakakatakot pag mapunta ka sa ibang lugar, balik ka na naman sa dinadaanan mo. Eh kung wala kang alam, maghilak ka lang sa tago. <laughs> Naku po. Thank you, Lord. Ginaguide mo talaga ako. Thank you so much. So dito na ako. Tama na to at makaupo-upo na ako doon sa uh, bandang gilid. So thirty minutes after pa mga kaibigan. Ay na, mahirap pag punta ka dito ng on time. Delikado pag hindi ka makakuha ng ticket na pagpalit agad. So thank you, Lord. Ginaguide mo ako. Thanks God. Ah, dito na ako sa tamang puntahan.
Kakain na lang muna ako ng biscuits kasi ayaw ko kumain ng kanin. So dito mga kaibigan, narito na ako, nag-antay sa train. So nakakapagod mga kaibigan. Pag nag-travel ka, apat ako nasakay. Dalawa sa train at isa sa taxi. At pagdating sa dulo, pwede ako magpasundo or either taxi din. So napakalayo ng aking tatahakin. Kaya nakakapagod mga kaibigan at nagkamali pa ang bigay sa akin ng ticket kaya takbo ako doon, takbo ako sa kabila. Kasi yun pala, nagtaka ako bakit hindi ako pinapapasok. Yun pala ang aking ticket ay mali ang bigay ng cashier kasi nagka uh, kapareho ang sounds ng aking pupuntahan. Kaya yung naibigay niyang ticket ay mali. Kaya nagtaka ako bakit hindi ako pinapapasok sa aking pupuntahan. Kaya bumalik na naman ako at binigyan niya ako ay tama na ang naibigay niyang ticket sa akin. So kain tayo mga kaibigan. Ito ay biscuit. <laughs>
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling, 'cause sometimes I do tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off goodbye.
So malapit na ang aking train mga kaibigan.
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 나 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐
열 시 삼십이 분 익산으로 갑니다. 열차가 육 번으로 들어오겠습니다. 노란 선에서 한 걸음 물러서 주시기 바랍니다.
Okay, nandito na ang aking train mga kaibigan. So sasakay na naman uli ako. Tara, sama tayo guys sa travel vacation, TEOSOK vacation travel. Okay.
우리 열차는 잠시 후 예산역에 도착합니다. 미리 준비하시기 바랍니다. 고맙습니다.
We will soon be arriving at Yesan Station. Please make sure you have all your belongings with you when leaving the train. Thank you.
Ay, sa wakas, nakarating na rin ako sa aking paroroonan. Pangatlong sakay na. Magpasundo na ako mga kaibigan. So, narito na talaga. Thank you, Lord.
Alright, thank you for watching mga kaibigan. And kita-kits tayong muli for the next video. Dito lang sa Mel Duran Channel. And don't forget to like, subscribe, and hit the button bell. So God bless us all.